Andito na, nakalabas na kami sa kinainan namin kanina. Ah, kami maglalakad-lakad muna.
아니라.
<clears throat> Is it the church?
좀 비슷해요.
Is it the cathedral?
여기가 조금 더
Wow. Ngayon ay oras ay nasa alas diyes na ng gabi.
와.
At oh, ayun, mga kasama kong Koreano. Mga mga sila dito sa lugar. Wow. Very nice place. Oh, selfie together. Very nice. <laughs> Wow. Very nice. Sana makabalik ulit dito. Uh, ano ba ito mga building na to? Parang, alam mo, lumang-luma talaga eh. Sanay na sanay. Parang halos sa mga building dito eh, parang luma. Oh, simbahan na ata ito. Dito, baka pala, ano ito, hotel o it's, it looks like a palace. It's like a palace. Oh, congratulations.
Congratulations.
Yes.
야, 씨발 방금 똥 내놨어.
말리 막 지나다닌다.
어, 똥내 난다.
Uh, very nice place.
아까 그 기관장님 목표.
아니, 여기다. 우리 지도로 봤던데.
Oh, very cold.
자연스럽게.
Whoa, officer. This is my friend. Yes, he's finished your track. <laughs> Congratulations to you.
Tomorrow I go home.
Yeah. <laughs> Hello, say hi to my camera.
Hi.
Greet Happy New Year.
Happy New Year!
What year? twenty twenty-five?
twenty twenty-five.
부땅이 나무.
Oh, why like that?
깐또 땡기다. <laughs>
<laughs> You very, very good, ah. <laughs>
앞에 앞에.
Ayan, et, ah, ah, sobrang lamig dito. Yung mga apakan nila dito, parang sak, ano, ayos na, ano lang. Tingnan mo guys, kung gaano talaga kakaiba at disiplina ang lugar na to. Ultimo extinguisher nandito lang sa daan, no? Walang magkukuha niyan, walang magnanakaw dyan. Ganon sila ka disiplina dito.
친구가 이거 담배꽁초 버리다가 차 하나 태웠잖아.
백만 원. 인당 백만 원.
Who cares kung meron ditong <laughs> extinguisher, di ba?
거기 있던 얘들.
Sinong kukuha niyan? <laughs> Grabe. Bilib na talaga ako sa disiplina ng mga taga rito. Kakaiba. Ah, nandito pala ako ngayon sa Belgium. At bukas, babiyahe ulit kami pabalik ng Korea. At doon na ako uuwi. This is a Grand Belfort. Grand Cafe Belfort dito sa Zeebrugge. The Mario Cafe Restaurant Francis. Pansin ko sa mga building dito parang andun pa rin yung old style nila. Magiging old style. Siguro ito yung cathedral. Cathedral. Ito palasyo ata ito eh. Oh, ito, ito mga kasama ko na mga kasama sa barko. Aking mga officer. Ako lang ang bukod tanging Pinoy na sumama sa kanila kasi ako lang man yung kasundo sa kanila. I mean, malapit sa kanila. Yun.